Alright, public utility vehicle. Halos lahat tayo ay sumasakay sa mga ganyan. Pero ano ba ang tamang etiquette kapag tayo sumasakay sa mga pampublikong sasakyan? Bibigay sa atin lahat ng impormasyon, none other than Miss Olen Juarez Lim. Good morning, Miss O.
Hi, good morning. I made it! Naku, maraming salamat.
I know, ma-traffic, di ba, dun sa may, ano, dun sa may Magallanes.
Talaga, sobra in the South. Oo, oo, tama.
Alright. Miss O, ano nga ba mga etiquette pag kunwari ganito, kunwari F X?
Etiquette, okay. And di ba pag sinasabi natin etiquette, ang ibig sabihin natin dito, we have to be respectful doon sa mga tao na nasa paligid natin.
Right, right.
Yun yun eh, okay? So kagaya nito, nakikita mo yung ating girl, no? Nakikita mo kung nakasakay ka sa F X, may mga tao lumalabas, number one, basa ang buhok. You never go out of your house with wet hair, mga babae, okay?
Eh, paano pag late? Walang blower.
At saka tingnan mo to, nagsusuklay, di ba? Parang nagsusuklay siya. And then yung mga, siyempre yung mga hulog ng da- buhok, nandun sa katabi niya. Anong gagawin ng katabi niya doon sa nahulog na buhok, di ba?
Right. At saka yung natatalapsikan ka pa ng ano, yung basa nung buhok.
Yes, mga basa-basa, oho.
Ang tindi nun ah.
So number one, when you groom yourself, pag nag-liluho, nag, nagsusuklay and all, dyan ho sa bahay na ho yung ginagawa, you don't groom yourself in public.
Eh, hindi ba parang two in one to, lalo na kung bukas yung bintana at pampatuyo talaga ng buhok?
Yan ang pinaka-importante. Ay, hindi ah, hindi ho ganun yun.
No, no talaga no.
Oo, that, that, tignan mo naman, syempre yung mga kalat-kalat na buhok, pag pupunta doon sa katabi niya, anong gagawin natin, di ba?
Oo nga, oo nga naman.
Parang ganyan.
Eh, paano kung meron ka pang kuto? I mean, who knows?
Ay, hello, oo, talaga naman, totoo naman.
Di ba who knows? Mali ba nung katabi mo?
O, kagaya naman ito, kunyari, nasa public transportation tayo, okay?
O, jeep tayo. Ang saya ng usapan.
Mega ganda ko dito, ayan.
Oh, go.
So here, ay, ganda, etiquette, ano?
Parang, parang bagay ah. Parang carry ah.
Okay, kagaya ho nito, nakita niya naman, may mga taong maingay sa jeep, okay?
All right.
So this is a public transportation.
Oo nga.
Hindi niyo ho ito bahay at barkadahan.
Right, right.
Okay, quiet please. Nag-e-explain ako. Kita mo?
Ayan. <laughs> Sobrang ingay.
Ganyan lang ho, di ba? At hindi naman ho natin pwedeng gawin yan sa loob ng jeep.
Nice one. Correct. Yes.
So, at kagaya naman itong isang to, yung mga nagme-makeup.
Oo. Okay.
Saan ka naman na kayo nakakita na nagme-makeup sa loob? So again, grooming yourself in public is not allowed.
Oo. Right.
Sabi ko, tahimik, nagkukwento ko.
You know, there was... Ayan.
Okay.
<laughs> Nakakatakot si Miss O. Parang nakita ko na siya bilang teacher, di ba? Shh, quiet.
Okay, so yun lang ho. What is the respect? Kailangan respetuhin natin yung mga tao sa paligid.
Right.
Siyempre kung maingay and all. And then yung nagsa-cellphone. Mamaya malaman nila kung nasaan kayo, mga sikreto mo, masundan ka pa.
Exactly. Oo, oo, oo.
So, kunyari sa public transportation, it's best na maging, hi, tahimik.
Ayan na.
<laughs>
I think you're right, Miss O. Alam mo, yun yung nakakalimutan yata natin. Yung respetuhin yung quiet ng ibang tao. If you go to other countries, makikita mo bawal sa kanila mag-cellphone in public transportation.
Yes, oo. Yes, that's right.
Bawal sila kumain in public places, di ba?
Mm-mm.
Kasi it's being respectful nung katabi mo na ano ang ingay mo, di ba?
That's true. Yes.
Nakaabala ka.
At saka doon sasabihin ka, excuse me, do you mind toning it down a little bit?
Sasabihan ka talaga.
Oh, in English, dudugo na lang ang ilong mo kasi ganun mo talaga.
Oo, eh, ikaw, eh ba hemorrhage ka? Bahala ka, di ba?
Oo, iba talaga yan. Oo. Kita mo itong dalawa.
<laughs>
Kung ako ang driver ng ano, pabababayin ko na ho ito dahil maingay.
Di ba, no?
Oo, correct.
Dapat para matuto tayo ng respeto.
So, kailangan respeto ho sa paligid natin. Yun ang importante.
Right. Thank you so much, Miss O.
Thank you also.
A great reminder for us people na nakakalimot din tayo sa pang-araw-araw na feeling natin we can do whatever we want sa mundo, di ba?
Yes. Correct.
Be respectful of others.
Bagay ho ako sa jeep. Flor, happy birthday!
And Kuya Dave Veridiano, happy birthday!
<laughs> Thank you.
Magbabalik pa unang hirit.
Oo nga, no? Lalo na pag mga bagets, ang ingay.
Oo. Akala mo